Tanghali, ate.
Gandang tanghali po.
Ayan. Ano po pangalan niyo, ate?
Ako po si Emily Tabing, nakatira po sa Maturanoc, Guimba, Nueva Ecija.
Ayan. So, kayo po'y bagong four Ps?
Opo, bagong four Ps po.
At mm, nakatanggap po kayo ngayon ng ayuda?
Nakatanggap po ako ngayon ng ayuda na halagang nine thousand nine hundred na, na sa D S W D.
Ayo. Ah, ilang anak po ang sinuportahan ng D S W D?
Dalawa.
Ah, ano pong edad?
Pitong taon po at saka apat na taon po.
Ah, apat. Yung apat na taon, hindi pa nag-aaral, no?
Nag-aaral na po ng daycare.
Yung apat na taon.
Opo.
Ayun, yung pitong taon, grade one.
Grade two po.
Ah, grade two na. Ayan. Opo. So, ano po gagawin po ninyo doon sa, ano, doon sa <laughs> natanggap na ninyong pera?
Nagpapasalamat po ako sa D S W D dahil malaking tulong po sa akin ito sa amin dahil nag-aaral po ang aking anak.
So, saan niyo po ilalaan yung natanggap ninyong pera?
Ilalaan ko po itong pera na to sa pag-aaral po ng mga anak ko at saka sa mga pangangailangan niya po.
Ilan po ba lahat ang anak niyo?
Dalawa lang po.
Dalawa lamang. Oo. Oh, sige po, maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat po sa D S W D.